Morning, good afternoon, good evening, kung ano man oras kayo abutin ng panonood ng aking vlog na ito. Ayun, halos lahat na ng kaakibat sa buhay ko eh, nakita nyo na. Gaya ng pagsilip natin sa aming kwarto. Oo, talagang ipinakita ko yung loob ng kwarto ko. Oo, alam niyo naman. Ayan, di ba? Tapos, yung totoong ako, ang pag-uusapan natin, yung ibang vlogger. Kasi nakatawa ako, may nalaman ako na tungkol sa mga vlogger na nagbibigay ng mga groceries, saka mga kagatungan. <laughs> Ako, hindi ako nag-i-edit. Oo. Saka hindi ako, kung sakali man magbigay ako ng mga pera, kumbaga kumikita na ako, magbigay man ako ng mga pera, may mga totoo naman na nagbibigay. Oo, marami din naman totoo. Kaya lang yung iba, hindi totoo. Dahil may nagsabi sa akin. Oo. Di ba? Gaya na lang ng ano, di ba, yung isang kakilala ko na ano, di ba? Kumbaga, may nakita siyang pulubi o kaya namamasura. Ako, hindi gano'n. Kung sakaling ano, kung ano yung mapapanood niyo, yun yun. Oo, walang ano, di ba? Kasi may napanood ako, more on edit eh, ini-edit nila. Dapat yun hindi nila ini-edit. Oo, hindi nila ini-edit. Huwag nilang pagagandahin yung mga ganong sistema, di ba? Ako may nasalubong akong pulubi doon sa may Roblo, humingi sa akin. Binigyan ko. Wala namang problema eh, binigyan ko. Ayan. Binigay ko yung dalawang 10 na coins. Kasi yun na lang ang barya ko. Sabi ko, yan lang ang barya ko. Pero hindi ko kinunan ng video kasi hindi pa naman ako nag-uumpisa sa mga ganun. Basta, ang ginawa ko, inabot ko yung 20. Tapos sabi ng matanda, "Salamat," sabi niya. "Oo lang, sige, sige." Tapos yun, umalis na ako. Baka mamaya, di ba, magparami pa eh, wala na nga akong pera. <laughs> Yung iba, di ba, pupunta sila sa isang lugar. Oo. Tapos, kumbaga, di ba, may makita silang Lolo o lola o pulubi. Kunwari bibigyan nila o kaya ano, mga kaibigan nila gano'n, gano'n, oo. Yung iba, oo. Tapos ang gagawin nila, kunwari namamalimos. Bibigyan nila ng ano, kumbaga mga grocery, isang kaban na bigas, gano'n, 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 'di ba? Tapos, akala mo totoo, kaya hindi ako naniniwala minsan, eh, oo. Sa akin nga sabi ko nga, subukan, kumbaga 'di ba, nanghihingi ako kumbaga, o baka puwedeng tulungan niyo ako, totoo naman nanghihingi ako, hindi naman yung ano, ano-ano lang na hingi, oo. Ayun, 'di ba? Sabi ko baka puwedeng ako matulungan niyo pambili ng gamot, pambili ng bigas sa grocery. Wala akong na ano na, siyempre minsan napapanood nila yung mga video nila, gaya ko napapanood ko mga video ko, oo. Ayun, hindi mo iba na yung mga ano na nagbibigay sa akin, may nagbibigay sa akin, may mga ano, nagbibigay ng GC, oo. Kamukha na lang nung kilalang artista, direktor, oo, 'wag na natin banggitin yung pangalan, oo. Talagang dinidedma niya ako. Sabi ko, "Direk," sabi ko, "baka puwedeng tulungan mo naman ako, pambili ng ganito, pambili ng gano'n, gano'n," 'di ba? Wala, wala, hindi siya nagbibigay. <laughs> Sumisilip siya, sinisilip niya ako, pero, hindi siya namimigay. Kaya sana yung mga ganyan tao magpakatotoo kayo, hindi yung ano, 'di ba? Kasi mahirap yung nagpapaka-ano, kasi 'di ba kilala kang mabait na tao, gano'n, tapos matulungin ka, oo. Paano man lang sumagot ka, hayaan mo, 'di ba, hayaan mo at may time, magkikita tayo gano'n, 'di ba? Wala, sumisilip lang siya, sinisilip lang niya yung mga ano ko, mga message ko. Sabi ko, pakitulungan ako gano'n, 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 wala. <laughs> Kaya yun, 'di ba? Kaya yung mga nag-e-edit, minsan kasi, hindi natin alam kung totoo. Kasi minsan 'di ba, alam niyo na, binabawi nila yung may alam ako na.
Binabawi nila yung mga binibigay nila na kumbaga 'di ba nagbigay sila ng pera. Pero hindi natin nilalahat kasi may mga talagang nagbibigay talaga, may nagpapagawa ng bahay, oo, may kung ano-ano. Ayan, sila ano yun? Yung nasa Bicol alam niya nagpapagawa ng bahay yan. Si Inlox nagbibigay yun, oo. Eh, mayayaman naman kasi yun, talagang yumaman sa ganyan, di ba? Oo, si Whamos, ewan ko kung totoo din si Whamos. <laughs> Oo, hindi ko alam kung totoo yun, mga sinasabi niya na mag-comment kayo, gano'n, gano'n, hindi natin alam. Oo, pero marami, marami akong napapanood na ano, talagang ang dami, talagang pina-follow ko sa TikTok, oo, pina-follow ko. Yung mga nagbibigay, yung mga nakamotor, nagbibigay ng ganito, nagbibigay ng ganyan, ganyan. Eh, hindi naman na natin problema yun, kaya lang sana magpakatotoo sila, hindi yung ano, di ba, alam niyo naman, oo. <chuckles> Kaya matatawa ka na lang sa mga ano, 'pag pinapanood mo yung mga yun. Oo, yun. Ako, at ganun ang aking vlog, talagang hindi ako mag-e-edit, hindi ko i-e-edit, oo. Kahit abutin pa ng mahaba yung bigayan, mm. Bago mo naman open yun, siyempre bago mo naman open yung cellphone mo, kausap mo na yung ano, kausap mo na yung bibigyan mo, oo, kumbaga bibigyan mo ng pera, kausap mo na. Oo, hindi yung ano, ibigay mo ng cash, ibigay mo talaga, hindi yung ano, di ba? Yun, para yung iba ma-convince na talagang binibigyan mo, hindi yung ano, oo. Hindi kasi ako na hindi ko kasi bina-vlog yung mga binibigyan ko. Saka namimili rin ako ng binibigyan ko gawa ng meron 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 pulubi na itinataya niya sa lotto. Oo, imbes na ibili niya ng pagkain, kaya ginagawa ko, 'pag nakikita ko yun, binibili ko ng tinapay, ganyan. Kaysa ibili niya ng kaysa itaya niya sa lotto, wala namang problema tumaya sa lotto basta totoo, di ba? O sige guys ha, maraming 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 salamat, oo, sa lahat ng Mga nasa TikTok na nag-subscribe sa akin, eh, sana panoorin nyo. Tapos, maraming salamat sa buong cast and support ng Parulado, The Carlo Legaspi Story. Talagang gagawin ko yan, oo. At ako sinuwerte o nagkaroon ako ng producer o what, talagang gagawin ko yan. Kasi maganda istorya. Oo, very realistic yung kwento. Oo. Sana, eh, palarin ako, di ba? Manalo ako sa lotto. Oo, kila Dan Montero, Ian Valdez, Anita Del Valle, Lawrence C, Mama Oka, PM Perch, sino pa ba? Sa lahat, sa lahat. Oo, sige, bye!